Isang linggo bago ipagdiriwang ang Sinulog Festival Viva Pit Senyor ng mga taga Cebu, Kim Chiu sinelebrate at sinayaw ang traditional Sinulog Festival Dance Viva Pit Senyor sa ASAP Natin To. Kasama ang buong ASAP team, tulong-tulong na pinaghandaan nina Kim Chiu ang performance na kanilang gagawin mula sa step ng sayaw hanggang sa costume na kanilang isusuot para sa kanilang Sinulog Festival Viva Pit Senyor Dance Performance. Sa corona pa lang na susuotin ni Kim, medyo mabigat na dahil sa laki nito at nadagdagan pa sa damit na kanyang isinusuot. Pero nagawa pa rin ng maayos ni Kim Chiu ang naturang traditional dance Sinulog Festival dahil na rin sa tulong ng kanyang mga taga-ASAP team. Napakaganda ni Kim Chiu, animo parang diyosa ang dating, bagay na bagay sa kanya ang kanyang kasuotan. Si Kim Chiu ay ipinanganak at lumaki sa Cebu, kaya nakalakihan na niya ang every year ng mga ganitong paghahanda. Kaya sobrang saya ni Kim na naipagdiriwang niya ito sa entablado ng ASAP Natin To.
Thank you so much.
Samantala, narito naman ang nakapagpipigil hininga sa kanyang ASAP Natin To lyrical dance performance. Talaga naman walang kupas ang galing ni Kim Chiu pagdating sa mga ganitong performances. Mapamangha ka sa walang takot niyang pag-ikot-ikot habang nakalambitin sa lubid. Samantala, sa pangalawang pagkakataon, dumalaw ulit si Kim Chiu kay Kris Aquino sa LA noong umattend sila sa kasal ng kaibigan nitong si Angelica Panganiban. This time kasama niya si Bela Padilla para dalawin si Kris. Pagpasok pa lang nila sa hallway, sinalubong na agad sila nina Bimby at Josh. Sa tuwa ni Bimby, binuhat niya si Kim na parang bata. Habang si Joshua naman ay sinalubong sila ng yakap.
Oh my God!
How are you?
How are you?
Hi, Tita Bella! How are you? Miss you, long time no see.
Hello.